Nauubos na raw ang oras para maipasa ang panukalang Basic Law on the Bangsamoro Autonomous Region. Posible raw kasing abutan na ng Oktubre ang panukalang batas buwan kung kailan maghahain naman ng kandidatura ang mga tatakbo sa twenty sixteen national elections at pati na rin sana sa Bangsamoro Parliament. Balitang hatid ni Joseph Morong.
My colleagues, my distinguished colleagues, be on the right side of history. Thank you very much.
Nasa kamay na ng mga mambabata sa Kamara kung ipapasa nila ang Bangsamoro Basic Law dito o ang tinatawag ngayong Basic Law on the Bangsamoro Autonomous Region o B L B A R. Sa kanyang sponsorship speech, sinabi ni Rodriguez na ibinibigay na pagkakataon ng pagpasa sa B B L na wakasan ang dekada-dekada ng sigalot sa Mindanao.
That the Mindanao conflict, conflict is the second oldest on earth.
So many people have suffered for so long. So many of our stakeholders have worked so hard to arrive at this point. I will not let peace be snatched from my people again.
Noong pirmahan ang Comprehensive Agreement on the Bangsamoro March twenty fourteen, wala sa hinuha ng gobyerno at ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F na masusubukan ang katatagan nito. Sa isang survey noong twenty thirteen, seventy percent ng mga Pilipino ang naniniwalang magkakaroon ng peace agreement sa M I L F at gobyerno. Pero ngayong may B B L na na produkto ng kasunduan, forty-four percent naman ng mga Pilipino ang nagsabing tutol sila rito. Aminado ang magkabilang peace panel ang madugong Mamasapano encounter ang nagdiskaril sa prosesong pangkapayapaan. Dalawang dekada na ang sigalot sa Mindanao at produkto ang B B L ng labimpitong taong negosasyon para wakasan ito. Mula nineteen seventy hanggang nineteen ninety-six, tinatayang lampas one hundred twenty thousand na katao na ang namatay sa mga gera. Nung ipatupad ang all-out war policy noong two thousand laban sa M I L F, gumastos ang gobyerno ng one point three billion pesos.
No child ever again has to cross a raging river and knock on a stranger's door to beg for protection. Tama na. We are all tired of it. A new dawn has come.
Pero nauubos na ang oras para sa B B L. Ang Senado hindi raw mamadaliin ang pagpasa ng Bangsamoro Basic Law. Kung maipasa man ang B B L sa pagbubukas ng Kongreso sa Hulyo, kailangan namang idaan ito sa isang plebisito hanggang tatlong buwan pagkatapos itong ipasa o sa Nobyembre na.
To rise to deliver the sponsorship speech of this measure is our Honorable Deputy Speaker, the gentleman from the second District of Lanao del Sur. I move that we recognize the
Pero sa Oktubre na ang filing of candidacy para sa national elections, kasama na ang para sa mga tatakbo para sa Bangsamoro Parliament. Susi ang pagpasa ng Bangsamoro Basic Law sa decommissioning o ito yung hindi na paggamit ng armas ng puwersa ng M I L F. Dahil sa nilagdaang Normalization Annex sa pagitan ng grupo at ng gobyerno, nakasaad dito na thirty-five percent ang mga puwersa ng M I L F ang madedecommission kapag pinirmahan ang B B L. Kung mangyayari ito o hindi, nakasalalay sa kamay ng Kongreso.
Sa isang panayam kay M I L F Chief Negotiator Mohagher Iqbal, nung araw na simulang pagbotohan ng komite sa Kamara ang B B L, sabi niya hindi lamang ang kredibilidad ng M I L F ang nakasalalay sa hindi pagpasa ng B B L. Parang ipinapakita raw nito na tila mali ang pagtaya sa kapayapaan.
So pag hindi na ipasa ang B B L, nabigyan ng so-called moral uh, ascendancy yung mga radical. Sabi nila, kami ang tama. So ang, ang M I L F magmumukhang tanga. Di ba? seventeen years nag-usap kami sa gobyerno ng Pilipinas. And then at the end of the day, hindi rin nasunod.
Joseph Morong, G M A News.